Breaking news, mga kaibigan, ayan, so Battle of the Brains talaga ito at talagang makikita dito ang husay, galing at talas ng isipan at memorya ng isang abogado. Ano po ang masasabi ninyo sa naging posisyon ngayon ng Office of the Solicitor General kaugnay sa mga kasong kinakaharap ng gobyerno? Okay. So paano kaya ipagtatanggol ni OSG Darlene Berberabe ang ating gobyerno sa mga kaso na kanilang kinakaharap? Okay, ang posisyon po o ang trabaho po ng Office of the Solicitor General, mga kaibigan, sila po yung abogado ng gobyerno kapag ang gobyerno po ay tinatanong, kapag ang gobyerno po ay dinedemanda, okay, o nirereklamo. Ayan, ang OSG po yung magsisilbing tagapagtanggol po ng gobyerno. Okay, so inyong matatandaan, mga kaibigan, noong nakaraang taon, no, nakaraang taon ba yun? Okay. 2024, nangyari ang isa sa pinakamalaking kasalanan o krimen ng administrasyon ni PBBM. Okay? Una po niyang ginawa sa loob ng ilang taon, no, ay ang paglilipat ng pondo mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno patungo sa National Treasury. Ibig sabihin, yung mga pondo po gaya ng GSIS, Land Bank, Pag-ibig, SSS at iba pang ahensya ng pamahalaan, tinanggal at nilagay po sa National Treasury. Yung pondo po ng PhilHealth na dapat po ay nasa PhilHealth lamang, nasa pangkalusugan lamang, ay inilagay sa National Treasury. Okay? So, ang dami pong problema, no? Ang dami pong problema. Nagkaroon din po ng reklamo, no, ang grupo ni Attorney Torreon, Isidro Ungab, Martin Delgra, attorney, at ni dating Pangulong Duterte. Ang reklamo po ay questionin ang constitutionality ng General Appropriations Act of 2025. Para malaman po kung legal nga ba, nasa konstitusyon nga ba ang pinagdaanan ng budget na ito. Kung inyong matatandaan, kinuwestiyon po ni Congressman Isidro Ungab yung mga blanco sa bicameral committee. Okay, so to cut the story, lahat yan ay nasa Korte Suprema.
At nagkaroon po ng oral argument sa PhilHealth. Okay? Nagkaroon po ng oral argument sa PhilHealth. Sino nga ba ang hindi makakalimot sa husay, galing at tapang talaga ni Solicitor General Menardo Guevarra na ipagtanggol ang gobyerno sa mga hukom sa Korte Suprema? Ang ganda, di ba? Ang ganda ng kanyang image. Talaga namang kinakitaan siya ng kahusayan. Pero nang sumalang na po siya at tinatanong na po siya sa mga anomalya kaugnay sa pagmamaneuver ng mga pondo ng gobyerno, eh hindi na po niya masagot. Ang sinasagot na lamang po ni Attorney Menardo Guevarra during that time ay ipinauubayan na lamang daw niya yung wisdom. <laughs> Ipinauubayan na lamang daw niya yung wisdom sa, alam niyo na, sa mga kongresista na nag-allocate ng pondo sa bawat ahensya ng gobyerno. Okay? So panoorin natin ito, guys.
Under the unprogrammed appropriations, the 2024 GAA already has an item under the Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation, and Unity for this purpose, which is 459 million plus. We're flashing it on the screen. What is the need for additional 688 million plus budget under the unprogrammed appropriations? Is the peace process part of the mandate of PhilHealth?
Again, Your Honor, I cannot speculate why Congress put such a project under the unprogrammed appropriations.
Precisely, we are here, okay,
Yes, Your Honor, but
to evaluate whether the assignment of this item, the inclusion is proper. Is it valid? Is it constitutional?
Your Honor, it's just a list. The matter of actual availment will have to be determined by the implementing agency.
Yes, but because of that list, 89 billion funds of the PhilHealth, minus the last remittance, was transferred to the National Treasury.
Your Honor, again, this is a matter which should be addressed to the wisdom and the policy of the legislature. So we, I believe, will not be in a position to say that a certain appropriation is right or wrong or proper or improper.
Yes.
We have to rely on the wisdom of the people who represent us.
Yes. So, wisdom, which is a political question, except only if it is tainted with grave abuse of discretion.
In that sense, yes. Exactly, Your Honor.
All right.
What about the personnel benefits? The amounts needed to implement the salary adjustments of the national government agencies shall be charged from the respective agencies' budgets per National Budget Circular Number 591 of the DBM. Why is this item charged against PhilHealth and categorized as unprogrammed?
There is an existing appropriation for that under the program appropriations, Your Honor. But in addition, or probably in substitution of a part of the amount already allocated in the program appropriations, Congress deemed it proper to include as a standby this particular item if funds would be available to support it.
All right. Standby. But the reserve funds is not just standby.
Sa puntong iyan, mga kaibigan, ay hindi na po masagot at ma-justify ni Solicitor General Menardo Guevarra yung paglilipat ng pondo ng PhilHealth patungo sa National Treasury. Kaya ang naging sagot na lamang po niya ay nasa wisdom ito ng mga kongresista na siyang nag-a-allocate ng pondo. Bahagi ito ng trabaho ng legislature. So sila yung makasasagot sa bagay na ito. Bakit nila nilipat yung pondo sa National Treasury? Yun po ang ibig sabihin dito ni Solicitor General. And then to cut the story, mga kaibigan, dumating yung punto na kung saan ay inaresto, dinala po sa The Hague ICC si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at marami po sa mga probisyon, no, sa Rome Statute of the International Criminal Court ang hindi po sinunod ng Pilipinas. Unang-una na po dito, no? We are no longer a member of the International Criminal Court. Therefore, wala pong karapatan at kapangyarihan ang ICC na makialam sa anumang kaso dito sa Pilipinas. Una pa lamang po yan. Pangalawa, nakalagay po sa Rome Statute of the International Criminal Court na kung sakali na ang suspect ay nahuli sa lugar kung saan ito nandoroon, kinakailangan siyang dalhin sa competent judicial authority. Hindi lamang po yan, mga kaibigan. Napakarami pong probisyon pati po sa 1987 Philippine Constitution, Bill of Rights, no? Article 3, Bill of Rights of the 1987 Constitution. Malinaw din po ang nakasaad sa Republic Act 9851 pagdating po sa extradition at sa pag-surrender sa isang akusado.
Napakarami pong mga paglabag ang ginawa ng gobyerno. Natuklasan natin yan nang ma-interview si DILG Secretary Jonvic Remulla ng Bilyonaryo.com. Dito ay ibinulgar niya na hindi lamang siya ang tao sa likod ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Kasama niya sa nagplano ang Pangulo. Kasama si Eduardo Año, si Gibo Teodoro. Malinaw po yan na narinig at napakinggan ng publiko. Sumunod po ay nagsagawa ng Senate hearing, Senate inquiry, ang chairman ng Foreign Relations Committee, si Senator Imee Marcos. After the hearing, dito po ay formal na nagsampa ng reklamo si Senator Imee Marcos sa Office of the Ombudsman at inirekomenda na kasuhan at imbestigahan ang mga tao, mga opisina ng gobyerno na naging bahagi sa pagdakip kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil dyan sa nangyari, mga kaibigan, ay nagsampa ng kaso ang mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Korte Suprema at kinu-question po ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Ito po yung tinatawag nating writ of habeas corpus. Nang mai-file po ito ng mga anak ni dating Pangulong Duterte, natigil po ang oral arguments ng Korte Suprema kaugnay sa reklamong isinampa nina Attorney Torreon kaugnay sa constitutionality of the General Appropriations Act. Natigil na po, no? Ang naging huling oral arguments ay tungkol sa PhilHealth, no? Ang naging desisyon po dito ng Korte Suprema, guilty ang administrasyon. Mali ang ginawa ng administrasyon ni Marcos. At ang sabi ng Korte Suprema, isole ang natitira pang pera ng PhilHealth. That's amounting to 60 billion pesos. No? Isauli from 89 or 90 billion pesos, isauli ang 60 billion pesos. Yan po yung naging kautusan ng Korte Suprema. Malinaw po yan. Pero December 3 na, mga kaibigan, up to this time, ay hindi pa po sumusunod si Marcos Jr. Hindi pa po niya sinasauli ang perang sinasabi ng Korte Suprema na isauli muna.
Okay? Dahil po sa reklamo laban sa gobyernong ito, mga kaibigan, ay hindi na po kinaya ni Solicitor General Menardo Guevarra na ipagtanggol pa ang gobyerno sa mga susunod na kasong kakaharapin nito. Kaya, ang sabi niya, "I recused. I recuse to defend the government." So, ibig sabihin po nito, mga kaibigan, hindi na ipagtatanggol ng Office of the Solicitor General ang gobyernong ito sa mga kaso na kanilang kinakaharap. Period. Dahil sa recusal na yan ni Menardo Guevarra, siya po ay tinanggal. Okay? Siya po ay tinanggal kasi useless na eh. Ayaw na niyang ipagtanggol si BBM. Ayaw na niyang ipagtanggol dahil hirap na hirap na siyang ipagtanggol ang Pangulo. So, eto ngayon, mga kaibigan. Noong magdesisyon ang ICC kaugnay sa interim release request ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong 28 of October, nireject nila yung interim release request. Nireject po ng ICC. Okay? At pag-uusapan natin ang dahilan kung bakit nga ba nireject ng ICC ang interim release request sa ibang video. But this time, pag-uusapan natin yung posisyon ngayon ng Office of the Solicitor General. So eto na nga, mga kaibigan. Kasabay po ng desisyon ng ICC ay naglabas po ng memorandum, naglabas po ng kautusan, ayan. Naglabas po ng kautusan ang Korte Suprema. Okay? Ito po yung matindi. Ang sabi po ng Korte Suprema, magpaliwanag ang mga taong involved sa pag-aaresto kay dating Pangulong Duterte sa loob ng 30 days. Ayan. Inaatasan niya lahat ng ahensya ng pamahalaan na involved sa pag-aresto kay Duterte na magsumite ng kanilang memorandum o memoranda sa loob ng 30 araw. So, syempre, sino-sino yung mga yan? Eh, di si Remulla, di ba? Si Marcos Lacanilao, iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Si PBBM, ayan, si Executive Secretary Lucas Bersamin, at iba pa.
So, involved ang gobyerno. Ngayon, ang sabi ni Solicitor General Darlene Berberabe, handa ang opisina ng Solicitor General na ipagtanggol ang gobyerno. <laughs> Okay. So, napaka-challenging ng part na ito. Dahil siyempre, again, we should, no, kung totoo talaga na transparency ang pinag-uusapan dito, accountability, etc., etc., it should be again live. Okay, live stream uli. Okay, live stream dapat uli ng Korte Suprema yung kanilang arguments dito. Para nang sa gayon, makita natin ang husay ni Solicitor General Darlene Berberabe. Okay? Siyempre, hindi pa natin kilala si OSG. Eh, bigla-bigla na lamang itong naging OSG. Ang alam ko din ito ng College of Law. Pero wala po akong idea na ito po ay naging kawani po ng pamahalaan na kagaya po ni Menardo Guevarra na naging DOJ Secretary. Ito po ay bigla-biglaan na lamang nakilala nang inappoint po siya ni President Marcos Jr. Okay, bilang OSG. So, eto, sa totoo lang, katungkulan po talaga ng OSG na ipagtanggol ang gobyerno. What is challenging and what is exciting for me is paano kaya niya ipagtatanggol yung isang pangyayari na kung saan ay obvious na obvious na binalahura, obvious na obvious na sinalaula, hindi sinunod at hindi iginalang ang mga nakasaad sa saligang batas. Hindi po sinunod, hindi po ginalang ng administrasyon ni BBM yung mga nakapaloob sa Rome Statute of the International Criminal Court. Hindi po iginawad kay dating Pangulong Duterte ang mga nakapaloob sa 1987 Constitution, Article 3 ng 1987 Constitution. Paano niya ipagtatanggol ang maling interpretasyon ng gobyernong ito sa Republic Act 9851 na maaari lamang isurrender ang isang akusado kung mayroong extradition treaty or agreement yung dalawang bansa?
Okay? Ngayon, unang-una, hindi na nga tayo miyembro ng ICC. Nasaan ang extradition agreement doon? Pangalawa, ang ICC po ay hindi bansa. Ang ICC ay isang tribunal. International Tribunal. Para siyang Korte Suprema. No? Hindi po siya bansa. So, nasaan yung agreement? Paano magkakaroon ng agreement between ICC and the Philippines? Diyos ko naman. Simpleng thesis lang yan. There is no correlation <laughs> between ICC or there is no significant relationship between ICC and the Philippines because ICC is not a country, this is a tribunal. Whereas Philippines is a country. So, paano magkakaroon ng treaty or agreement where in fact, ICC again is not a country? Simple lang, di ba? So, ayun na nga, mga kaibigan. It is so clear. No? It is so clear na malaki po ang dapat ipagpaliwanag ng gobyernong ito. And this is very exciting kasi para matuldukan na rin po yung mga katanungan. Nasa tama pa ba ang kaisipan ang Pangulo para lusutan ang bagay na ito? Anong masasabi ninyo, mga kaibigan, sa posisyon ngayon ni OSG Darlene Berberabe?